Kasarap sa pakiramdam na sa tuwing umagang pagkagising mo, halos hindi ka pa nagkakape, eh nandun ka na sa iyong garden at tinitingnan kung may maipipitas kang mga gulay. Kamukha nito, ah, ilang puno ng okra, tatatlo lang yata. Ah, pagkapitas ko nito, meron na akong pangagahan. Sariwa, kaya masustansya tong okra na to. Tatlong puno lang ito. Pero ang napitas ko yata rito ay pito o walo. Ayan. Sapaw mo lang sa kanin nito, may sawsawang kang bagoong isda at may siling maanghang. Aba, eh, solve na. Malaking tipid sa pang-araw-araw na gastusin sa bahay. Oh, kaya ako kahit papaano hindi ako nawawalan ng pananim dito sa aking munting garden. O, di ba? O, ayan na, oh. Kakatuwa. Thank you for watching.